Good morning mga ka-friendship. Hindi na pala good morning, tanghali na pala. Magluto tayo ng bangos sinigang. Sinigang sa sampalok na bangos. Magigisa tayo ng luya. Ginger Spice Girls. Yan. Ihulog na rin natin sa kahirapan ng kamatis. And then, onion. Purple onion. Yan. Hintayin lang natin lumabas ang kanilang mga spirit, ang kanilang mga kaluluwa. Mix them all, mekos-mekos, and then last ang bawang. Kasi nasusunog agad ang bawang. So ayan, mekos-mekos lang natin yan ha, mga ka-friendship. At habang hinihintay natin yung lumabas ang kanilang mga kaluluwa in the making, lagyan na natin ng konting pampalasa. Mix them all together. Lagyan natin ng paminta. Magandang tanghali mga friendship. Ayan, maggisa tayo ng ayan, bawang sibuyas, kamatis at luya. Ayan, meron na tong pampalasa, konting vetsin at ang tawag doon, paminta, and then, ayan, lumalabas na ang mga kanilang kaluluwa. Tayo ay magsisigang ng bangus. Bangus. Sinigang sa sampalok. Ayan. Ulam natin for lunch. For today's lunch. Sinigang na bangus sa sampalok. So, ayan. Igisa lang natin yung bangus sa mga kung ano-anong pampalasa. And then, pwede na natin itong takpan. Hintayin natin mag-simmer. And then, pwede na natin siyang tubigan mamaya.
Tubigan pagkatapos lagyan ng pampalasa na sinigang mix. And then, pwede na din ihulog mamaya dyan yung kangkong. So, ayun. Salamat sa support. Follow for more. Cheryl Nagitula Cruz at sa aking YouTube channel, Mameh She. Maraming maraming salamat sa support. Thank you, thank you po. See you all on my next vlog. Char. Hello mga friendship, tayo magluto! Ng bangos! Sinigang! Sinigang sa sampalok. Kaya nakapaggisa na tayo. Andito na ang fish. Pinahihirapan natin sila at nang lumabas ang kanilang mga kaluluwa. And then tatakpan na natin yarn. Para lagyan ng tubig maya-maya. Antayin tayong kumulo. And then, alam nyo na, pagkayaring maluto, lamo na na. Natin. Isang ba ang takip ng aking kuwan? Yan, takpan. Say hi to the vlog, Nay. Hi, vlog! Masarap pitsil na maganda. Dahil hindi tayo si Jing Bilog, kaya ang ating pitsil ay hindi berde. Kulay puti, namumutla. Na hindi pa nalilinis in ages. Pogi naman ang inaanak ko, parang estatwa. Wow, sarap naman ang ulam yun, Nay. Baka naman. Baka naman, kahit balat lamang. Sarap ng ulam nila, fried chicken at saka ano ba tawag doon?
Problem.
Proben. Tita Kex!
Nagsulatan ng kayo kuya.
Ano ba? Kaya ba? So, yun na mga ka-friendship, tubigan natin para sa sabaw. Ulam na natin to hanggang gabi mga ka-friendship. Kailangan magtipid. Alam nyo naman, nasa planetang moon tayo. Tayo ay nasa moon, wala tayo sa earth. Dagdagan pa natin. Follow for more. Shout out sa aking pamangkin na na-titan kagabi pero kahit gano'n.
Tara na, kumain na tayo na.
Nag-aaya na kumain ng inaanak kong pogi. Eh, hindi pa luto ang ulam ng kanyang ninang. Daldal pa eh! So, ayan na, hintayin natin kumulo iyan. And then, pagkulo, lalagyan na natin ng, ano tawag din eh? Ayan. Sinigang mix. Siyempre, meron tayong nakahanda na isang siling green! Alam niyo naman ang mami. Kulang ang buhay pag walang siling green! Hugasan muna natin yung takip. Nakakachokot.
Jollibee yung ulam nila. Baka naman, Jollibee. Pwede mo kuning endorser si Mameh She. Ako mismo yung magsusuot ng costume mo, Jollibee.
Ay, talagang binubuka ka mo pang lalo.
Kumain ka na anak ng kanin kung binibigyan ka ng nanay ng... Ayan pa, eh, pwede pa yan sausawan nyo na yan.
Eh, meron na dun.
Eh bakit yan ba hindi na pwede? Selan. Ando rin yung kanin. Ay, diyan ka na kumuha. Nakapatong pala yung ano ko.
Ano?
Diyan ka na kumuha. Nakapatong yung cellphone ko rin sa kanin. So, ayan. Hintayin natin kumulo. Ayan, mekos-mekos. Laksan natin ang apoy. At pagkulo niyan, saglit lang naman ang bangus maluto. Oh, Jiva. Mag-uusisa muna ako dun sa mga kumakain. Baka menok. Chicken ang ulam nila, tsaka proben. So, hugasan na natin ang kukang. Huha! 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 Shout out sa helicopter. So, ayan, nahugasan na natin mga ka-friendship ang kukang. Tingnan natin kung kumukulo na. Wala pa rin. Wait lamang tayo ng mga ilang minuto pa.
So, ayan, kumukulo na mga best friend, mga ka-friendship, ang ating fish. Pwede na nating ilagay ang ating gulay, ang ating kukang. Ayan. Lagay na natin ang kangkong. Huha! Wow, sarap. Mekos-mekos. At habang hinihintay natin lumambot ang ating kungkang, kangkong, ilagay na rin natin ang sampalok mix. Pampaasim. Para maging lasang sinigang. Sinigenggeng. Depende na po sa inyong panlasa kung dadagdagan nyo pa ng paasim. And then, lalagyan na lang natin yan ng konting asin dahil yung isda is nilagyan na natin kanina ng asin niya, nilamas na natin sa asin para kumapit sa kanyang laman. So, ayan, tikman na natin ang sabaw. Uy, sabaw, asim! Ayan, lagyan natin ng konting asin, medyo matabang. Depende na po yan sa inyong lasa. And then, pwede na natin ilagay yung ating siling green. And then, ready to fight. Pwede na kumain. Ayan, siling green. So, yun lang mga ka-friendship. Maraming maraming salamat sa support sa Mameh She's channel. See you on my next vlog. Don't forget to like, share, and subscribe my channel. And follow for more sa aking profile account sa Facebook. Thank you! Bye-bye! Mwah! Sarap! Asim kilig!